Hello guys! Ari ako subong sa Golden Heaven. Ayan. Mag, ano ako dito? Mag-sign ako ng U O C sa Golden Heaven here. Okay. Ah, ah. Tayo ulan ba? Thank you. Good afternoon. Ako ang nag-chat sa ano nyo.
Ano gali ang concern ninyo?
Ah, ma-sign sang ano.
Certificate? Full, fully paid na, ma'am.
Oo. Oo.
Wala lang tanay, ma'am, ha?
Sige.
Sige, ma'am. Thank you po. I-wait ka lang.
Sige.
Mm, by then gid siya, ma'am. Hindi pwede, ma'am. Kay dapat na-settle niyo na siya four days before sa procurement niyo. Ah, si Mia ni ma'am sa marketing ni. Pangitaon mo lang buwas si Jo, ma'am. Oo, yes, buwas, ma'am. Magkadto ko diri.
Okay na, ma'am.
Ma'am, signature lang.
Oo, thank you, Mia.
Two copies ni siya, ma'am. Diri lang.
Sige, ma'am.
And then, diri. Tapos, three copies, diri lang sa babaw sang bayo.
Mm.
Signature lang, ma'am.
Okay na, ma'am.
Hmm.
Are I D mo. Bali, ma'am, ang imo certificate, i-process lang namon two to three months. I-route namon sa signatories kag panotarihan.
Mhm.
Once ready na, ma-text kami, ma'am, sa number na gin-provide mo. If, ah, ano, ma'am, wala ka diri stay sa Iloilo?
Ah, wala kasi gaobra ko sa Hong Kong tapos ang bana ko sa Kalibo.
Yes, sir. Ah, pwede, sir.
Ah, wala ikaw representative
So pwede mother ko lang,
Sir, bali
diri. May
mother ko lang ang makuha
November,
Oo. If maka-receive ikaw text,
or any representative.
sa one hundred twenty-five per account.
ma'am, ah, daan mo lang mother mo authorization letter, pwede mo lang i-send sa messenger niya, or may email ka namon, ma'am.
Ah, okay. Sige. Email.
I mean, maka-email ka, or naka-receive ka man email halin sa amon, ma'am, no?
Yes, sir. Oo. Ah, ang one hundred twenty-five, sir, ari na sa
Do wala man.
So, wala.
per account.
Mga ilang ko email mo, ma'am, para
Yes, sir.
Oo, email mo lang.
in case ah, email ikaw namon, tapos pwede man nga i-reply mo dito sa email ang imo authorization letter para makadiretso lang diri imo mother mag-claim siya.
Ah, okay. Bali, amo lang na siya ang one November twenty-five, i-settle ang November.
Mm, sige, sige.
Amo ba lang na siya ang deadline
Or pwede man handwritten lang tapos
Yes, sir.
Handwritten.
signan ko lang kag ano, oo, sige.
Picturean.
Ang January, ang December po. Yes, sir. Kung ang December mo, sir, masettle mo last month of January, wala na siya
Ano ganing email mo, ma'am?
W M W.
penalty. Bali, ang November mo lang ang
W M W?
Wait lang ah. W M W Tonito
Ang may penalty, yes, sir. Hard effect siya sa imo kay register
W M W Tonito
at yahoo mail dot com.
Oo, may twenty-five, sir.
at Yahoo Mail.
Dot com.
Sa likod ko lang
W M W Tonito at yahoo mail dot com.
Mm.
Sige, email ka lang namon, ma'am.
Ah, sige, oo.
Tapos, dito ka lang reply sa imo authorization letter sa email namon.
Mm.
Para diretso lang diri imo mother, dala lang sa I D.
Mm, sige, sige. After three months pa, no?
Two to three months, ma'am.
Mm.
Basta, if ever ready na, ma-text kami or ma-email kami mo, ma'am.
Mm. Sige, sige.
Para na I D mo, ma'am, no?
Oo, ari na.
Thank you, good ma'am.
Tapos, pwede ayhan maka-view kung diin nga lot dampi, ma'am?
Sige, ma'am. Data ka map, ma'am.
May ma-assist or ako lang ang makadto?
Check ko, ma'am, kung may available kami na park personnel, ma'am.
Kay sa map ko lang siya nakita mo, hindi sa personal. Hello guys, ari ako subong sa Golden Heaven. This is to be ang lot nga ginkuha namon.
Tingnan ko na daw dire. Ah, ah, sige lang, maapas na ako. Ang amon. Tapos, ato lang ang entrance.
Hindi nga kapuli. Kaya man sa ma'am area sa section twenty-one, ma'am, oh.
Mhm.
Pero do sa may ano, hari ba lang yang ano, blaw. Ang bilog na sa mo na sang kahoy, oh.
Oh.
Yang kahoy man.
<clears throat> So meaning ari lang din.
Oh, so meaning do dire ng area ang imo nga ano.
Oo.
Kung i-layout nila dira na mabala ng exact location.
Oo, oo.
Basta kay ang imo nga ano dire lang na ni. Dire lang ning area.
Oo.
Kaya mo ni basihan tama mo.
Oo, ang kahoy.
Mm, duha ka kahoy na oh.
Mm.
Imo na siya.
Okay ah. Basta diri lang.
No, dire guro nga area ma'am ang imo nga ano, station.
Mm. Sige, sige. Okay.
May palubong pa ka mo, why man?
Wala man.
Ah, bali na impas mo lang.